Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking lahat mga i-upload po. At sana po ay magpursige po kayong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga sa na sana po ay huwag kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. At paki-pindot nyo rin po ang bell icon para palagi po kayo mag-updated sa aking mga susunod po mga video. Ulan po na naman ngayon, malakas po na naman ang ulan. Bigla-bigla po dumarating ulan po. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Ngayon po ay araw ng Martes po, Martes, petsa 23 po, tag-ulan. Lakas ng ulan. Dito po sa Las Piñas, ang lakas ng ulan. <clears throat> Pasug-pusog po ang ulan. Delikado po ngayon sa mga kabundukan, yung mga nakatira sa bundok. Lumalambot kasi pag umuulan po ay lumalambot po yung lupa. Kasalo ko yung mga tinatanggalan ng mga punong kahoy, yung mga nag-troso. Kaya namamatay yung mga ugat sa ilalim ng lupa. Wala na po silang ugat na gumagabay po sa lupa. Kaya pag umuulan ng tag-ulan, Na palagi umuulan, lumalambot po yung sa ilalim ng lupa. Kaya ang lupa kung kumukuan yan, lumalambot at umuusbong na parang malalaglag po. Kaya delikado po ngayon sa mga malalapit na mga lugar na pinagtirikan nila ng bahay, malapit sa bundok. Sana po ay iwas muna po tayo. Kung may matitira makisilungan po muna natin, ay sumilong mo muna tayo sa mga kaibigan, kamag-anak o sa kapatid. Kaya dapat po ay paalala lang ko lang po yan, hindi po basta kung talagang kwan po sa inyo na para na hindi po kayo makakuan po ay manalangin na lang po sa Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat. Kung may mahirap kasi pag minsan po lilipat ka ng bahay, may hayop ka, mga nilalagaan mo, alaga, kambing, baka, manok, baboy, mahirap po yung lumipat ka agad-agad. Lalo yung napapaligiran ng mga tubig ilog, na tabang. Pag umapo po yung tubig dyan, delikado po. Sana po gamitin po nyo yung in-upload ko po na pan po dyan sa inyo. May in-upload po akong panalangin po na kay pan po. Sana magamit po yun. Panalangin po ng orasyon ni San Cristobal ng maligtas sa lahat ng mga kapanganiban, salot, bagyo, sunog at iba pa. Sana po matangkilikin nyo po yun na panood, mag-like and share. Yun, maganda po dito, mga ganito pong mga may bagyo. Sana po tangkilikin po nyo yun. Orasyon ni San Cristobal ng maligtas sa lahat ng kapanganiban, salot, bagyo, sunog at iba pa po. Panalangin po yan, mapakalakas pong panalangin po yan. Basta tiwala lang po sa sarili at isa po sa isipan, may masinting nais po at tiwala sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, gagabayan po kayo. Hindi po siya magdadalawang isip na hindi po gagabay po sa inyo, gagabayan po kayo ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. At mga espiritu nagbabantay sa inyo at mga anghel na bininyagan. Malapit ko na rin po ipagkakaloob po sa inyo ang anghel na bininyagan. Napakabisa po yun na panara sa buong katawan po. Yung Michael Salve, napakabisa pong pamproteksyon sa sarili po yun, pangkalahatan po yun, yung mga anghel na bininyagan. Ipakakaloob ko po sa inyo yan. Utay-utayin ko po.
Sana tumutok po lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan at sisir ko po sa inyo at mga panalangin nila na yung araw na Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Pakakalog ko po sa inyo yun, yung mga panalangin nila. At utay-utayin ko po kasi medyo mahirap din pong mag-upload, mahirap po din kung medyo yung cellphone mo kasi medyo luma po yung cellphone ko, kaya medyo naglalaglag po. Pasensya na po kayo kung minsan na po wala pa po tayong pambili ng cellphone. Sana po matulungan po ninyo para may pambili po ako ng cellphone. Salamat po. Ang isishare ko po ngayon po sa inyo lahat po, mga minamahal kong mga Hiwaga ng Pangasinan, mga subscriber ko po, mga kabaguhan lamang po. Isishare ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito. Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga naniniwala lang po, maraming salamat po. Ang isishare ko po ngayon po sa inyong araw na po ito, yan po. Orasyon kabal panira sa talim po. Orasyon kabal. Pasensya na po kayo kasi lumundag dun sa taas. Eh, medyo nagsusulat po ako. Kahapon nagsusulat po ako. Parang medyo excited ko po. Hindi ko naisulat po yung kabal. Kaya ginanong ko po, nilalagay ko sa taas. Pasensya na po kayo. Sana po maunawaan po niyo. Pero kahit na ganun po ay malaking bagay po na yung mga binabahagi ko po mga orasyon ay napakabisa po. Sana po maunawaan po ninyo. Huwag niyo na pong pansinin po yan. Basta ang kanyo po ay yung mga orasyon na ipagbabahagi po na napakabisa po. Basta tiwala lang po sa sarili at may masidting nais po. At banggitin po sa isip lamang pa, usalin po lamang mo na may kabutihan loob po ay kakasi po sa inyo mga orasyon po ito. Orasyon kabal panira ng talim po. Kung halimbawa po yung kabal nila ay may kwan po, mga tatalim po na mga bagay-bagay na kwan po, pwedeng siraan po yan. Sisirain po ng orasyon na to. Kung ang kabal po nila ay galing po sa kasamaan o galing po sa masasamang kung saan po nila kinuha, sisirain po nitong orasyon na po ito na talim ng kabal, sisirain po. At magagamit po ito sa Kwan po ito, panggamutan din po. Pwede pong gamitin po ito sa panggamutan po para hindi po kayo tablan po na mangkukulam, mga kwan po nila. At pwede rin pong gamitin po sa spiritual po ito na talim po, kabal po, sa physical po. <clears throat> Ang orasyon po ito ay direkta na lang po, wala pong dasal po. Basta may masidting nais po at kakasi po yung kwan po, orasyon po sa inyo. Kung talagang may tiwala po kay sarili at niniwala po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, at pakakaloob po sa inyo lahat ang bisa po nito. Narito po ang orasyon po. Mabarak, mabaratak, hiti-hiti, hilapo. Mabaratak, hiti-hiti, hilapo. Mabaratak, hiti-hiti, hilapo. Tatlong beses po, tapos yung isunod po yung susi. Yung susi po, Redirium, Swaksima, Mitam, Mumumuhum, Salbum. Redirium, Swaksima, Mitam, Mumumum, Salbum, Dax. Usalin po lamang po, ibulong po sa isang basong tubig at inumin po. Basta binanggit niyo po yung orasyon po, ang tatlong beses, sunod niyo po yung kagad yung susi. Po sabay po sa tubig na inumin po. Maghanda po kayo ng isang basong tubig, tapos salin po niyo yung orasyon. Mabaratak, hiti-hiti, hilapo, tatlong beses po. Tapos isunod po yung susi ng isang beses lang po. Redirium, Swaksima, Mitam, Mumumum, Salbum, Dax. Isang beses lang po. Tapos ibulong sa, ihi po sa tubig, inumin ng tatlong beses po. Tapos sabay inom po. Dapat po dito pag nag-usal po kayo ng mga orasyon po, ay bago po ang lahat po, ay tiwala po kayo sa sarili po ninyo na di po kayo magdududa po para kumapit po yung orasyon po sa inyo. Ito po ay galing sa kanan po ito na hindi po galing sa kaliwa po na kabal po. Panira ng talim po. Yan po. Sana po ay magtiwala lang po sa sarili at focus po sa ginagawa at may masidting nais po. Yan po ang kapangyarihan ng orasyong kabal panira sa talim po. At maraming maraming salamat po sa inyo sa mga tumatangkilik ng Hiwaga ng Pangasinan. At shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po.